Ang simula ng Roaring Twenties, buhay ng isang selusalo, ngunit ano ang bahagi ng katapusan na ang mga nakakatuwang at laro na ito ay haantong sa?
The beginning of the Roaring Twenties. Life's a party, but what kind of end would these fun and games lead to?
Ang alkohol ay nagtulak sa isang bansa upang masira kaya sinabi ng matuwid na mamamayan, ang USA ay nagpasa ng mga batas na nagbabawal sa alkohol.
Alcohol drove a country to ruin. So said the upright citizens. USA passed laws banning alcohol.
Ang alkohol ay humahadlang sa kapayapaan sa mundo. Ang unang tao ay uminom pagkatapos ay inumin siya. Sila ay Women's Christian Temperance Union, Anti-Saloon League at isa pang grupo na sa loob ng maraming taon ay nakipaglaban upang maalis ang trapiko ng alak na gugugol ng mga manggagawa ang kanilang buong sahod sa mga saloon at humantong ito sa maraming pamilya ng maraming uri.
There was the Women's Christian Temperance Union, the Anti-Saloon League, and other groups that for years had fought to eliminate the liquor traffic. That workers would spend their entire wages at saloons, and it led to a lot of distress for families, a lot of problems of every kind.
Chicago, ang Prohibition ay hindi impluwensya sa anumang lungsod bilang katulad ng ginawa nito sa Chicago.
Chicago. Prohibition did not influence any city as much as it did Chicago.
Isang tao ang nakita ito bilang kanyang pagkakataon.
One man saw it as his chance.
Si Scarface Al Capone ay dumating sa Chicago mula sa New York, ang araw ng Prohibition ang naganap.
Scarface Al Capone arrived in Chicago from New York the day that Prohibition went into effect.
Si Al Capone ang anak ng imigranteng Italiano.
Al Capone, the son of an Italian immigrant.
Ito ang anim na anak na lalaki sa dalawang anak na babae at ito si Al at aking ama na si Vincenzo.
Well, there were six boys and two daughters. And there was Al and my father, Vincenzo. They were brothers.
Si Vincenzo ay una na nagawang tumakas sa imigranteng ghetto sa New York.
Vincenzo is the first who was able to flee the immigrant ghetto in New York, traveling to the West when he was 15 years old.
Naglalakbay papuntang New York na siya ay ika-15 taong gulang. Ang kanyang kapatid na si Al na nais upang sumunod sa kanya ngunit siya lamang ang gumawa ito sa Chicago.
His brother Al wanted to follow him, but he only made it to Chicago.
Siya'y nakaranas ng pagkauhaw at isang bagay na siya'y nais sa hinalinhan.
He was suffering from thirst, and this was something he wanted to relieve.
Kailangang may pagtustos ito ng iligal, ang mga masamang loob, binigay ang nais ng publiko.
It had to be supplied illegally. The gangs supplied what the public wanted.
Ang katotohanan ng tuyong beses, sa pagdiriwang ng gabi, ang ipinagbabawal na sangkap ay dumaloy, at kaya ang mga mamamayan na sumusunod sa batas ay naging masigasig na tagapaglabag sa batas.
The reality of dry times. At nighttime celebrations, the forbidden substance flowed, and so law-abiding citizens became cheerful lawbreakers.
Pumasok ka sa restaurant na sinabi at maglilingkod sila ng alak at mga tasa ng kape upang itago ang katotohanan na alak.
You'd go into restaurants and they would serve liquor in coffee cups so as to conceal the fact that it was liquor.
Ang ipinagbabawal na negosyo ay tumataas, ang mga iligal na distillery at smuggler ay kumita ng pagbabawal sa mga hangganan ng US na tinawag na rum runner ay humigupit.
The forbidden business booms. Illegal distilleries and smugglers made profit of the prohibition. On the borders of the U.S., so-called rum runners lurked, waiting for their chance to smuggle yet another consignment of alcohol into the country.
Naghihintay para sa kanilang pagkakataon na ay smuggle pa ang isa pang pagkakasundo ng alkohol sa bansa.
Lahat ay lumabag sa batas ng Prohibition, tila sunod sa moda upang maghatid ng alak sa panahon ng Prohibition. Maraming tao ang hindi normal na uminom kinaladkad sa Prohibition. Si Al Capone ang ninong ng Prohibition, taang namuno sa lungsod, pinoprotektahan niya pa kung sino ang may mga espiritu sa kanyang kapangyarihan at operasyon, mapanghikayat ang kanyang makinarya. Walang konsensya si Capone.
Al Capone's modus operandi was to bribe.
Ang modus operandi ni Al Capone ay upang suhol, hindi niya maaaring suhol siya na takutin, hindi iyon gumana, papatayin niya siya, simple lang iyon sa kanyang plano ng operasyon at nagtrabaho ito.
You couldn't bribe him, And if that didn't work, he'd murder you. It was just that simple. That was his plan of operation, and it worked.
Ang mga pulis ng Chicago ay naging mga taga-suporta.
Chicago's policemen became his confederates.
Ang mga pag-record ay ginawa ng nakatagong camera, mula sa pangangasiwa ng pulisya hanggang sa sheriff, lahat ay nasa payroll ni Capone.
Recordings were made by a hidden camera. From police administration to sheriff, everyone was on the payroll of Capone.
Si Robert St. John, bilang isang reporter, ay nagsulat ng isang artikulo tungkol sa kanyang likuran, ito ang kahihinatnan.
I was picked up by four members of the Capone gang.
Pinili ako ng apat na miyembro ng Capone Gang. Nagtrabaho ako para sa akin kasama ang mga Blackjack at Billy.
They worked over me with blackjacks and billies.
Iniwan nila ako upang mamatay sa kanal at nang malapit na akong umalis sa ospital, nagpunta ako sa tanggapan ng Coaera upang bayaran ang aking mga bayarin sa umaga.
They left me for dead in a ditch, and when I was about to leave the hospital, I went to the cashier's office to pay my bill, and I was told the bill had been paid that morning.
Sinabi ko kung kanino, sinabi ng casual na sa isang tao na naghahanap ng isang Italiano na may isang peklat sa buong mukha niya.
I said, by whom? The cashier said, oh, by an Italian-looking man with a scar across one face.
Si Al Capone ang ninong na walang limitasyon, ngunit mayroon siyang estilo.
Al Capone, the godfather without limits. But he had style.
Isang masamang gera ang sumabog sa bansa para sa pagpipigil. Ang kapatid ng pinakasikat na gangster ng Amerika na si Vincenzo ay isang pulis. Nagpupumig siya sa Wild West para sa ngalan ng Prohibition.
There's stills all.
May mga parin sa buong lugar na kung ano ang kanyang trabaho ay siya nagpunta at nalaman kung nasaan sila at sumama siya sa isang representante ng ilang at sinira nila ito. Sila ay uri ng nakatakas ng maraming alak sa marami sa kanila. Si Vincenzo ay walang koneksyon sa kanyang kapatid na naging isang kilalang kriminal.
Vincenzo did not have any connection to his brother, who had become a notorious criminal.
While he served the law for his salary, in distant Chicago Al grabbed huge amounts of money.
Habang nagsilbi siya ng batas para sa kanyang sweldo sa malayong Chicago, kinuha ni Al ang malaking halaga ng pera.
Ang kita ni Al Capone ay $100 milyong sa isang taon ngayon.
Al Capone's gross income was $100 million a year.
Isalin na ngayon, sa mga dolyar.
Now translate that today in today's dollars, we're talking about $1 billion a year.
Ngayon ay pinag-uusapan natin ang 1 bilyong dolyar sa isang taon.
This was not enough for Capone.
Hindi ito sapat para kay Capone, nais niyang mamuno sa buong Chicago, ngunit pinigilan siya ng kanyang mga karibal na kriminal.
He wanted to rule the whole of Chicago, but his criminal rivals stopped him.
Nagpasya si Capone na puksain ang kompetisyon sa sukat ng hotel at kahit papaano ay ipatawag niya ang kanyang mga karibal sa kanyang pagpupulong sa garahe at ang pangkat ng mga tauhan ni Capone na nagsuot ng garahe ng mga pulis ay pumasok sa garahe at binura ang kompetisyon.
Capone decided to eliminate the competition wholesale scale, and he was somehow able to summon his rivals to this meeting in the garage, and then a group of henchmen of Capone dressed as police officers came into the garage and mowed down the competition.
Araw ng mga Puso 1929 ng Araw ng mga Mahilig gayang Araw ng mga Patay sa Chicago. Habang naglalakad ako ay hindi ko nakita ang napakaraming mga bangkay sa aking buhay at mayroong dugo sa buong lugar.
As I walked in there, I never saw so many dead bodies in my life. And there was blood all over the place.
Pinatay ni Al Capone ang 7 mga karibal, ang tanging nakaligtas, isang German Shepherd Dog. Ang pinakadugo na gawa ng digma ang gangster ay nagulat sa buong Amerika.
The bloodiest act of the gangster shocked whole America.
Ginawa nito ang mga Chicago at Amerikano na nanatiling sabihin, nais namin na wala pa rito, ilagay ang sapat na tao na ito ay sapat na.
It made the Chicagoans and Americans stand up and say, we want no more of this. Put this man away. Enough is enough.
Inaresto ng FBI si Capone, ang pinakadakilang gangster sa kasaysayan ay nagpunta sa korte, syempre hindi dahil sa kanyang madugong pagkilos. Maaari itong mahuli sa kanya para sa pagtatanggol ng prohibition mula sa pagpatay sa magkapareho at sa wakas ay nagtrabaho sila ng isang masalimuot na kasong tax evasion. Si Capone ay hindi kailanman nahatulan ng pagpatay, ngunit siya ay sinentensyahan ng 12 taong pagkabilanggo para sa tax evasion.
Capone was never convicted of murder, but he was sentenced to 12 years of prison for tax evasion. He was sent to the notorious prison island of Alcatraz.
Ipinadala siya sa kilalang isla ng Alcatraz. Kami siya ay isang pangunahing kriminal at pagpatay at lahat pa.
Alley.
Paano napili sa tabi ng damuhan ng ama ay sinabi sa kabilang panig, ang prohibition ay gumawa sa kanya ng parehong kakaiba.
In 1933, the national ban on alcohol was lifted.
Noong 1933 mapawi ang National Ban on Alcohol.
It was the greatest party ever.
Ito ang pinakadakilang salusalo kailanman, hindi lamang sa Chicago kundi kahit saan.
Not only in Chicago, but anywhere.
Ito ay kung paano nalaman ng Amerika na hindi maipapatupad ang kahinhinan.
This was how America learned that laws cannot enforce moderation.